Pagkatapos nitong mag-review ay pwede na silang magbasa ng aklat, mga English and Filipino. Yung manok, <laughs> pwede na kayo magbasa nito. Pwede na sila magbasa dito, then translated sa English. Maikli lang naman. Pwede kayong gumamit ng English na maiikli lang ang sentences, tulad ng COC, come and look. Kapag nakakabasa na ito ay mababasa na ng bata. Pero guided. Paano ang pagbabasa? Huwag ninyong hayaan ang bata magbasa. Para maintindihan ng bata ang kanyang binabasa, ikaw muna ang magbabasa para maganyak ang bata, magustuhan niya ang pagbasa ng kwento. Huwag ninyong pabasahin siya ng lahat ay binabasa ng bata kasi boring yan. At hindi yan naiintindihan ng bata ang story kasi ang konsentrasyon niya ay sa font o sa text. So, hindi niya maintindihan. So, guro ang magbabasa. Yung last sentence, ang bata ang magbabasa. Tapos, sa English naman, ikaw naman ang magbabasa. Tapos, ang last sentence, ibigay mo sa kanya. Ganyan ang pagpapabasa. Hindi yung hayaan na lang ninyo ang bata, ang bata lang ang basa. Ay nako, mapapagod ang bata. Ayaw na niyang magbasa. So, para maintindihan niya ang pagbasa, kailangan ikaw ang magbasa ng buong kwento. Tapos, titirahan mo lang siya ng isang sentence bawat page. Ganon din sa English. O, kung sa English naman, kung gusto mo na masanay siya magbasa ng English, ay hayaan mong siya ay gumaya sa'yo. Ha, gumaya sa'yo sa English. Pero sa Filipino, no need kasi ang Filipino naman ay madali lang bigkasin. Ang English naman kasi dapat sumabay sa pagbasa ang bata sa guro sapagkat may mga English words na hindi kayang basahin ng bata. Kasi iba-iba nga ang sounds ng vowels na bawat word. Katulad ng mother, eh kung basahin mo yan sa Tagalog, mother. Kaya kailangan pwedeng sumabay ang bata sa iyong pagbasa. O pwede man tirahan mo lang ng makinig siya at tirahan mo lang ng isang sentence. O, ganun din sa Filipino, ganun din para rinig niya ang tamang pagbigkas, ang tamang pag-pronounce, mag-English and Filipino. So, naintindihan. Pag naubos na ito, pag naubos na niya ito, o ano ang naintindihan mo sa kwento? Sino ang bida sa kwento? Saan nangyari? Ano ang natutuhan natin? O, basta tatanungan mo siya kung naintindihan niya ang kwento. Ganyan ang pagturo ng pagbasa. Hindi yung siya lang ang basa ng basa. Halika, basahin mo. So, mapapagod ang bata at hindi niya maiintindihan ang kwento kung pagod na pagod na siya. Kaya, ang guro mismo ang magbabasa. At kung marunong na sila magbasa, para ma-check up mo ang bawat isa, kung marunong, ay kailangan gawin mo na ang daily One-on-one reading strategy. Isang sentence sa Filipino, isang sentence sa English. Tapos na, maghapon yan, ubos lahat ng bata ay pabasahin ng one sentence in English, one sentence in Filipino para maging fast reader sila at walang magiging non-readers. Kung susundin ninyo itong payo ko, ay naku, walang magiging non-readers sa buong paaralan. Maniwala kayo sa akin dahil tested and proven ko na yan. Pero kung magparapatunog pa kayo isa-isa, magpara-alphabet, ay naku, abuton kayo ng siyam-siyam, ang daming mga non-readers lang. Ang mapapaboran lang dyan sa sounds ay yung mga fast learners and average. Pero yung mga slow learner, karamihan dyan ay magiging non-readers kasi di nila kaya yung paisa-isang tunog na yan. Ha? Ang alam ninyo, ang span of attention ng bata na slow learner, 10 minutes lang. Kaya nga sinasabi ko na pag ang kailangan mag-grouping, ha? Iba ang group 1, group 2, average, and group 3, slow. Kasi ang slow, 10 minutes lang ang span of attention. Kaya kailangan laging may remedial yan. At pag kayo ay nag-remedial, wag na wag na kayong magre-review. Kasi after 10 minutes sa pag-review mo, wala na. Pagdating mo sa main lesson, di na yan makikinig, sarado na ang utak nila. Sana makatulong ako sa inyo kung susundin ninyo. Kung hindi, okay lang. Basta na-share ko na sa inyo ang nais kong i-share. Pero sana sikapin natin na walang magiging non-readers. So, bueno, hanggang dito na lang. Thank you for watching.